P A O C C, maghahain ng kasong kriminal laban sa may-ari ng gusali na ginagamit sa iligal na pogo. Narito ang Newscoop ni Kim Gomez.
Planong magsampa ng kasong kriminal ang Presidential Anti-Organized Crime Commission laban sa nagmamay-ari ng niraid na gusali sa Parañaque City kung saan natunto ng operasyon ng iligal na pogo. Sinabi ni P A O C spokesman Winston Casio na kanilang ihihirit na kumpiskahin ang buong gusali na ginagamit ng Danying Gaming Corps kung saan nag-ooperate ang pogo workers sa loob ng dalawang taon. Dagdag pa ni spokesman Casio na posibleng maharap ang may-ari ng nasabing gusali sa kasong human trafficking dahil sa pagpapaupa ng establishmento sa pogo operations sa kabila ng mga red flags tulad ng twenty million pesos na monthly rent at dami ng mga dayuhang pumapasok. Nabatid na sinalakay noong February twenty ang nasabing Chinese-run Pogo Hub kung saan naaresto ang four hundred thirty-five na manggagawa kabilang na ang one hundred forty-eight na dayuhan. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.